Hey guys! Naalala nyo ba yung last video ko about sa Scan and Pay QRPH pa-promo ng Seabank na may instant 2 pesos cashback ka for every a minimum purchase of 100 pesos? Ginamit ko siya pambili ng drinks and this time, dito naman tayo sa Watsons. Check natin kung makailang 2 pesos cashback tayo today.
Magkano ito isang bundle?
167.
Itong apat. Kailangan ko lang nasa 100 plus lang.
100 plus?
Oo. Pa-scan muna ako ng
Ito nga, 167 lang.
Buti na lang talaga pwede mag-video dito para mapakita ko sa inyo na instant talaga ang cashback ng 2 pesos. Pasok agad yan.
Yun. Okay na po. Check lang kung nasa 100.
Kaya mula ngayon ha, every time na mamimili kayo, basta maka 100 pesos at may makita kayong QRPH na logo katulad niyan, bayaran nyo na gamit ang Scan and Pay QRPH ng Seabank para may instant 2 pesos na cashback kayo. At eto pa ha, bigyan ko kayo ng technique para masulit nyo yung maximum of 100 pesos na cashback na pwede nyong makuha sa loob ng isang buwan. Pwede nyong hati-hatiin yung transactions ninyo basta maka 100 pesos kahit ilang transaction pa yan sa isang araw katulad ng ginawa ko, may 2 pesos cashback ka kaagad. Maximum po ito ng 50 transactions per month. O, diba? Napakasulit. Kaya kung gusto mo rin yan, mag-download ka na ng Seabank app gamit ang link ko with my referral code para may additional 75 bonus ka pa.
Tapos ito na lang.
So, tuloy-tuloy pa din ang pagpasok ng 2 pesos cashback natin dahil naka 7 transactions ako dyan. Ibig sabihin, may 14 pesos cashback akong nakuha sa loob ng isang araw. Alam nyo ba kung dati more on cash talaga ako pag nagbabayad, pero mula nung may Seabank account na ako, palagi ko nang ginagamit sa pagbayad ang scan and pay or ang debit card ko kasi same naman sila na may pa-cashback. Alam nyo guys, ang Seabank app ay may 4% interest per annum at ang interest nito ay pumapasok sa account mo araw-araw. Kaya kung gusto mo ring makaipon tulad ko, dapat talaga may Seabank app ka na.